Ito ay iyong gamitin. Tadhana'y hindi mapipigil. Ngunit iyong ipangako na walang sino mang dadampi sa yaman nating Ubtao. Dahil dito magsisimula ang bagsik ng kapalaran.
Opo. Opo, Apong Ayo, nangangako po ako.
Iyo rin bang maipapangako? Pagkatapos mong gamitin ay hindi maaakit ang puso mo sa taglay nitong kapangyarihan. Magagawa mo ba siyang ibalik sa dapat nitong kalagyan?
Opo nga, Apong Ayo. Sa oras na magamit ko po ito para mapagaling si Elsie, mababalik ko po ito agad.
Gamitin mo ito. Pero iyong pakatandaan, ang bawat alon na humahalik sa dalampasigan, gumagapang din pabalik sa karagatan. Ngayon, tatanungin kita muli, maipapangako mo bang iingatan at maibabalik ang Ubtao?
Opo, Apong Ayo. Ako po'y nangangako na hinding-hindi kita bibiguin.